Ay, good morning guys. Maaga pa tayo magdilig ng mga halaman. Ayan, mga ayan. Magdilig tayo ng mga halaman dito dahil mamaya sobrang init sa tanghali. Ito talaga maganda ito oh. Ito gusto ko ito malaking dahon itong halaman na ito oh. Gusto ko yung mga malalaking dahon na halaman. Rubber tree. Ayan, gaganda ng mga halaman dito. Ayan, gaganda ng mga halaman. Markot na ano, rubber tree. Ayan, gawa ng uncle ko yan. Marunong siya magmarkot ng halaman. Ito daw yung baston ni San Jose. <laughs> Ito daw yung baston ni San Jose.